for today's video guys mga kamangkanor uh, paluwas muna kami dito sa James Rest mga baka kami isira dito yung manok malang si Ramsan manok Mal masiramun na manok dito sa McDonald's dito sa Busay hindi ko no. na baga nagkaraon dito magayon nung may waso ng tinampo o sa yung pagkamo wiloon ilingon pa si Mayon o na nakalagpas na, na, na ba kami kaya kaya kay kay iba po, mga mga maribugon mga kani nga aki bagay niyo gurang na burul bul na bagay niyo bagat nga aki sige pampasiway kung kung sain aki o nakalagpas baga lugod kami hindi eh, nasa sa nalugod baga kami nagikot sa may pitron uh, hmm. eh, ay bata alo yun po magpa likuin ng driver na dito day hmm. sanay daw kaya di sa jeep magmaneho oh. nani ba ko desa, hindi magayo na nakot si Bata, kastang nagi -e edit kita ini mga manok di mga maribuko ko na ko buro noon ko ini o iyo ini itu ma isira at siya cari chow tutungan ko sana ini mga maribuko ko Nagi -e edit ako duro duro o loy loy sana kami dita tamang takbong pugi lah ini na marani na Kaya nagribok na naman sumunok. So, uni, ya, una nga kami pala ni Didi. O, ara na. Ma-order na pala kami ni Didi. Magayon ang pag-order Didi. O, dangogo ninyo. Ako, cash business, cash business. Ako, dalawang bakit. Dalawang bakit. Eight pieces yung bakit. Yung eight pieces po. Ano po? Eight pieces po po. Bakit po, chicken? Ah, okay. Eight pieces. Bali, dalawa, dalawang bakit. Wings. Dalawang bakit. With wings. Ha, Sa nag-order po kami chicken bucket. Wait lang po, ma'am. Kinocompute po. Balik po, hot coffee. 2 hot coffee, po, hot coffee, Hot coffee. Hot coffee, po, ma'am. Hot coffee, sir. Yes, coffee, sir. regular lang na lang po. Okay. Dino <laughs> e na lang, but... lang, e lang. Like. <laughs> lang po, ma'am. I na lang po, ma'am. po, mama. Ano lang kita mo? Dalana. Ako <laughs> ano mix na. Ah, ano mix? mix na so. Price? <laughs> uh, Ako ah, po mix na po, mix na po.

Thank you very much. Ang so, bako na, dangog ninyo. Mag-ayun nun, very high-tech na. Nakikiguron ka na dyan na sa gari robot. Ang galing! Ang galing! <laughs> <laughs> Tapos pag nagliko ka, di ilayin mo nang maray ng gad si Mayon, o. Oh. Kasi rin na kami sa next ah! window. Hindi kami nag-ikot sa likod. Magayon ayun nun, malinigun enjoy yun kami na nag-order tapos primero ding pag-order ng mga palibas sa mga sanay kami sa bulod Pag-alit na lang <laughs> kami ng isang BFF, pag-alit na lang kami ng isang BFF, kung kasi po yung problema. kata ising you, McDonald ini kaibang bang driver naghanap na gulay na pa <laughs> okay. kaya <niyong> pagboah <laughs> okay thank you thank you yung kis kape ay ako so ito na nga. darating na yung order namin inabot na ni Papa Norman dito sa maganda So ito na nga, guys. Pabalik na kami dito sa gym resort, parang uh, excited na kami kasi kanina pa kami tagay na tagay ni Papa Norman at ni Brian. Kitang-kita nga yung mayon dito uh, ano yan sa may shield na kami. Tapos sa... Uh, Hey, papasok na kami sa gyms nito uh, dito na po kami oh uh, yes exciting na ya naman sa inuman so let's go party yahoo dito na lang po kami bye bye po bye bye po playing time na po kami. Thank you po very much sa pananood. Please follow, like, and share. Thank you for watching.